Okay, so ayan. Hello mga kasari, mga katendera. So good evening. Okay, so close na po yung tindahan namin. And time check. Asan na ba yung aking phone? Ayun, naka-charge. Okay, naka-charge pala. So time check. Okay, so time check, 9:27. Okay, 9:27 na at ngayon ay January 22. So, ayan. So kahit close na yung tindahan namin, ay may ginagawa pa rin po ako sa loob <laughs> ng tindahan. Kasi kanina hindi ko na-repack yung asukal namin. Magre-repack sana ako, kaya lang hindi ko na-repack. Hindi ko siya nagawa. Kasi madami din akong ginawa ngayong araw. So hindi na ako nakapag-repack ng asukal. Okay, so eto yung i-repack natin. Ayan o. Ayan. So medyo makalat lang dito na side. Ayan, wala talaga sa ayos pag dito na part. Dito kasi ako nagtitinda, diba? Dito ako nagtitinda. Dito yung lagay namin ng coins. Ayan yung lagay namin ng mga barya. Medyo makalat talaga dito na side. Balak kasi bumili ng istante para dito para medyo maayos siya tignan. So, eto yung asukal namin. Grabe yung upo ko, no? <laughs> Yung upo natin. Ganito talaga. Okay, so eto yung asukal. And kailangan ko siya gawin ngayon kahit close na yung tindahan namin. Kasi nilalanggam siya. Pag hindi ko siya i-repack ngayon, lalanggamin. Tapos, nagtutunaw. So, yung asukal namin ngayon, mapula. Kailangan ko siya i-repack ngayon. Dapat kasi light yung order ko, kaya lang ito yung binigay. Ayaw ko kasi ng asukal na mapula. Kung light, kahit hindi ko siya i-repack, kahit andito lang sa planggana kasi hindi siya nagtutunaw. Ito kasi, ayun, nagtutunaw na nga. Oh, may mga basa-basa na siya kasi kailangan ko siya i-repack ngayong gabi. So, dapat aakyat na ako para syempre makapag-edit na tayo ng mga video natin. Pero kailangan ko muna ito repackin. So, dito, by kilo na lang muna yung i-repack natin at saka kalahati para mas mabilis maubo, para mas mabilis matapos kasi 9:30 na, para makapag-edit pa tayo, para makapag-upload tayo ng bagong video. So, dito lang ako nagre-repack pag 1 kilo sa sando bag. So, ito yung ginagamit ko, mini. Kahit anong tatak naman ng plastic bag, basta mini, pwede na yun sa 1 kilo. Ayan, para mas mabilis kasi. Okay, so ganito lang talaga ako mag-repack kasi ganoon rin naman, parang nanghihinayang din ako sa may tatak, yung Victoria, kasi dati sa Victoria yung ginagamit namin, kaya lang medyo matagal sa Victoria, wala kaming sealer, wala kaming ano yun, sealer, kaya mano-mano yung ginagawa namin. So ngayon naisip ko na dito na lang talaga sa sandobag. So matagal ko na pong ginagawa yung pagre-repack dito sa sandobag, mas madalis, mas mabilis, mas madali siyang gawin. Tas okay lang naman sa mga customer namin na dito sa sandobag kasi sabi nila i-repack daw nila yung asukal na binibili nila dito ng tag 1 kilo. So i-repack nila ng tag 2 at saka 3 siguro. Tapos sayang din naman daw yung plastic, kaya dito ko na lang nilalagay yung tag 1 kilo para mas mabilis yung trabaho natin, para mas mabilis matapos. So mag-repack na tayo. <laughs> Ala, di ako nakikita. Okay, ayan. Wait lang. Di ako nakikita. Okay, so ayan. Okay, so ganito lang tayo mag-repack. Yan, pasensyahan nyo na yung upo-upo ko. <laughs> Pasensyahan nyo na yung upo natin. Ano kasi yung paa ko.
Kanina dapat i-repack ko to lahat tag 1/4. Kaya lang hindi ko nagawa. Kaya i-repack ko na lang siya ngayon. Tag kilo-kilo para mas mabilis. So, ayan. Digital yung gamit na timbangan namin dito. Okay, wait lang. Ako'y nahihirapan. Okay, ayusin ko lang ako. Yan, so 1,005. Okay. Yan. So, 1 kilo na siya. 1,000 yung timbang niya. So, ganito na siya, oh. Yan, 1 kilo. Tapos, i-ano natin buhol. So, ganito lang ako mag-ano. Ganito lang. Ayan, ganyan. Ayan. Okay. So, di ba, bilis? Oh, so, tapos na yung 1 kilo. So, lahat, mga 1 kilo. Pero siguro baka lagyan natin ng kalahati. Pero baka konti lang para matapos. Kasi magtatagal. Dapat 1/4, 1/4 kasi ito. Bukas na ako magre-repack ng 1/4, 1/4. May kilo lang muna to kasi gabi na. Diba? Gabi na din. So, stop na tayo magtrabaho. Pahinga na tayo. Pag umaga, tanghali na ako nagigising. <laughs> Kaninang umaga, late tayo nagising. Nag-open ako ay halos 8:30 na. <laughs> Late. Kaya kailangan ko na magsara ng maaga-aga, mga 8:30. Sana 8:30 ako magsasara para mas maaga tayo makapagpahinga. Para makapag-edit-edit din tayo ng mga video. Ayan. So, yan. Di ba bilis? Di ba bilis matapos? Nakadalawa agad. Yehey! Tatlo na! Okay, so ganito ako magbuhol. Ayan. Para hindi pasukin ng langgam. Kasi dami-daming langgam dito sa amin. So, ayan, magre-repack na ako ng 1/2. Or pati 1/4. Lagyan ko ng 1/4 para bukas ng umaga baka may bumili ng 1/4. Kaya lagyan ko ng 1/4. Wala pa naman, wala na kami ano.
Yan. So, kalahati at saka 1/4. Lagyan ko na lang ng 1/4 kahit pa isa or dalawa lang. Kasi wala na dito rinipak na tig 1/4. Baka may bumili bukas ng umaga. Okay, so dito, ito yung gamit ko sa 1/2 kilo at saka 1/4. Ito ay 4x12. Asan na ba? Ayan. Ito ay 4x12 lang. Ayan. Starix. Yung pang ice. Ice bag. Okay. Bilis no. Kalahati lagay natin. Oops. Oops. Sayang, sayang, sayang. Ah, kailangan kasi nakatupi. Yan, kailangan nakatupi. Ayan, nakaganyan dapat siya. Ayan, nakaganyan para hindi masayang yung asukal. Ayan. Kulang pa. Okay. Oops. Kuha. So, ayan mga kasari, may bumibili ng itlog. Sakto?
Oo.
Ayan, may bumibili ng itlog. Wait lang. Okay. So, ayan, may bumili ng itlog. Sobrang late na. <laughs> Kaya nag-close na ako. Yan, pag may ilaw pa kasi kami dito, kaya nakikita nila na may ilaw pa. Kaya bumibili pa sila. Pero ano lang naman, kung kilala ko lang. Pero kung hindi ko kilala, hindi na ako magbebenta. Kasi close na kami. Sasabihin ko lang, close na po kami. Oh, di ba? Hindi nasasayang. <laughs> Ah, bilis. Okay. Di ba hindi siya nasasayang pag nakatupi? Nakatatlo na ako na tag 1/2, tas 1/4 naman. Baka kasi may bumili bukas ng umaga. Wala akong rinipak. Na tag 1/4.
Yan. So, nakailan ba? Ayan, naka-repack tayo ng tatlo. Sa kalahating kilo. 1/4 naman yung repack natin. So, ito pa rin yung gamit ko, 4x12 pa din sa 1/4. Ayan. Yan, 1/4 kilo. 20 pesos benta ko nito, 1/4. Ito naman, 80 sa isang kilo. Ayan. Pagkatapos ito, akyat na ako, tapos mag-i-edit pa tayo. <laughs> Para may pang-upload. Para araw-araw may upload. Siyempre, para sa mga nakasubaybay, para updated kayo sa tindahan, updated kayo sa akin. Diba? Kahit sobrang busy, trinatry ko pa rin talaga mag-video-video para may update ako sa inyo araw-araw. Yan. Nakadalawa. Naambon na. Naambon na. Ulan na naman. Ulan na. Kunti na lang. Malapit na maubos.
Yeah! Tapos na. Oh. Pinanport ko na lang lahat yung natitira. Baka may bumili bukas. Oh, wala na. Diba? Bilis. Mabilis. Naulan na, naulan. Oh, yan. Wala na. Eto, bukas na lang dadagdagan natin. Kasi magre-repack ako bukas. Yan! Tapos na. Okay, so wala na. Oh, tapos na. So, yan. Okay, so ito, 1/4, 1/4. O, diba? Nakapag-repack din ako ng mga 2 kilo. Okay, naka-2 kilo ako ng 1/4. Ilagay ko dito sa box. Wala kasi akong re-repack na 1/4. Baka bukas may bumili. Bukas ng umaga. Kaya nag-repack na ako ng 1/4. Okay. Ito bukas to, dadagdagan natin. So ito, lagay ko na doon sa lagayan, tag kilo-kilo. Naka 5 kilo ako ng tag kilo-kilo. Okay. Okay. Ay, mainit. Okay, patayin na. Ay, patay na pala. Okay. So, bukas ulit, may i-display pa ako. Ayan, oh, eto, itong box na to. Kanina yan. Hindi ko pa na i-display. Okay, so tapos na tayo mag-repack. Haggard na ang tindera. <laughs> Haggard yung tindera. Pinagpapawisan na. Parang mamantika na yung mukha ko. <laughs> Okay, so ayun mga kasari, no, yun lang muna yung share ko sa inyo. Itong pagre-repack lang ng mga asukal. <laughs> Kahit close na kami, tinapos ko pa rin, nagtrabaho pa rin tayo. Kasi kailangan natin gawin yon. Para bukas, may nakaripak na ako. Kasi wala talaga akong nakaripak na asukal dito. Tapos baka langgamin kasi yung asukal. Sayang naman pag nilanggam. Tapos nagtutunaw kasi yun. So, ito lang muna yung share ko. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, so subscribe nyo na yung channel natin. Sa mga gusto lang ng mga ganitong video, mga ganitong vlog, so subscribe nyo na yung channel natin and hit na rin yung bell dyan para updated ka kung may mga bagong video ako na i-upload dito sa channel natin. Ayan, sa mga nakasubscribe na, maraming salamat sa pag-subscribe at panonood ng video natin. Sa mga kapwa ko kasari dyan, katendera, ayan, maraming salamat sa suporta ninyo at lagi ninyong panonood sa aking mga video. Ayan, So maraming salamat ulit. Good evening. Ayan. So maraming salamat. Good evening. And ayan, good night na rin sa inyong lahat. So see you sa next vlog, mga kasari. See you sa next vlog, guys. Bye-bye na. Bye-bye.